Sa harap ng pagbuhos ng mga papremyo kay two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo, sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tatanungin niya ang Golden Boy kung ano pa ang kanyang mga kailangan. Ayon sa Pangulo, bukod sa suportang pinansyal, nais niyang malaman kung ano pa ang mga maaring gawin ng pamahalaan upang mas masuportahan pa si Yulo. Gayon din ang makapagpanday pa ng mas maraming atleta na makapag-uuwi ng medalya sa bansa. Tiwala naman si President Marcos Jr. na patuloy pang aangat ang kakayahan ni Yulo matapos ang kanyang matagumpay na performance sa 2024 Paris Olympics.
Actually, dahil may monetary reward na siya kung saan-saan nanggagaling, ang talagang pagka nagkita kami, itatanong ko sa kanya, ano pa maitutulong ng pamahalaan para mas dumami ang ating mga medalist sa Olympics. Nang interest ko, dumami ang medalist kagaya niya. Anong kailangan gawin? Do we have to change the organization? Do we have to, how do we, kung it needs to be funded?